Tayo, tayo, tayo. <laughs> Ay, nako. Yung anak kong pasaway, guys. Mm. Tingnan mo yung ginagawa niya, oh. Mm. Wala. Oh. <laughs> Diyos ko, Lord. Papagod ako sa iyo. Antayin pa natin yung mga kasamahan natin. Oh, tayo! Hello, guys. Magandang hapon. Dito pa kami. Nag-aantay pa kami. Tapos na ako. Yung mga kasama namin, antayin pa namin. Kaya dito muna kami sa labas. Gala-gala. Okay. Oh, saan ka pupunta? Dito, dito. Dito. Dito, dito, dito. Dito, dito. Mm. Ah. Yung mga kasama namin sa likod, ayun oh. Naantay rin nila yung kasamahan nila.
Kanina pa naglalaro ng laway.
Hoy! Dito tayo. Huwag tayo dyan. Doon tayo upo doon. Doon, tingin tayo sa damit oh. Tara, tara. Doon tayo. Doon tayo sa may mga ukay-ukay. Oh. May, oh, may mga ukay-ukay dito, guys. Oh. Ayun oh. Ayun. Ay, ukay-ukay. Mga brand new yata yan. Ano ba? Lakad ka doon. Lakad. Doon, doon, doon. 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 Dali. Kulit-kulit mo. Ano mo ginagawa yun? Dito, dito. Dito. Mm. Mm. Ayan.
Naglalaro na ayun.
Ah, sus! Maria Josep. Tayo! Ah. Hmm. Kailangan titingin tayo dun sa damit, oh. Doon, oh. Ayun, oh, may damit, guys. Oh. Titingin tayo. Tingin tayo, ayun, oh. Ayun, oh, titignan natin, oh. Titignan natin, oh. Titingin lang tayo. Mm. Dali. Ayan, oh. Ayan.